Market Day! Yan. Market Day tuwing Friday dito sa Basud. Isipin nyo, medyo nagta-traffic-traffic kami dito. Ah, maaga pa lang yan ha. seven o'clock pa lang. Hanggang tanghali, nandito na sila. Dami. Kaliwat kanan yan guys. Mga gulay, mga tuyo, mga prutas, mga damit. At kung ano-ano pang mga paninda. May, pati si Jollibee guys, tinitinda nila. <laughs> May mga pulis. <laughs> Binebenta rin ba? Tinitinda rin ba ang mga pulis? <laughs> Pabili nga ng isang pulis dyan, yung maskulado. Ayan o, si kuya. Yan, may tinapa, may tuyo, kaliwat kanan, may kandila, kung ano-ano pa. Ayan pala dito, tuwing Friday. O, tama-tama, payday pa. Ay, kaya naman pala maraming tao. Ayan guys, nalilito ako kung saan ako pupunta. Gusto kong, gusto ko wait lang ha. Siguro kailangan ko dito magdrama, mag-eksena. Ayan, mga kaserola, mga kung ano-anong katsorbahan. Ayan, syempre ang Pinoy, likas sa mga Pilipino ang magsikap. Likas sa atin ang uh, tawag nito, mag magnegosyo, no? Para may kumita, para kumita, para may maibili, may maibiling papa. <laughs> Hindi papa, papa. Pag sinabing papa, pagkain. Ayan na, tapos na tayo doon. Hindi ako kasi nasimulan. Natutuwa ako doon sa pulis. <laughs> Pabili ng isang pulis na maskulado. Marami, no? So, ayan. Dito yan sa Camarines Norte.